Sa ano mga issues ngayon ng community na dapat nating tugunan?
Oh, unang-una sa lahat, uh, oh, advocacy.
Ano mga advocacies natin? Hmm, go.
Isasabi ko na, sabihin ko na rin to, I mean, alam na natin to, no? For the past twenty-five years, kailangan, we have not passed the SOGIE Equality Bill, no? Sa Kongreso at sa Senado. Uh, sa tingin ko, panahon na talaga para maglabas ng isang batas na magbibigay pro- proteksyon sa lahat ng tao, anuman ang iyong gender identity. Kasi miski ikaw ay uh, lalaki o babae, meron ka pa rin gender identity, no? Uh, na hindi ka pwedeng ma-discriminate based on that. So sana po maipasa ng bagong nating leaders. We're having a new set of Congress people and senators, additional senators, half of them. Uh, I, I think it's time really to, to look into our hearts and talk to, to the community and give us that uh, SOGIE Equality Bill, number one. Number two, uh, mahalaga sa amin ang economic empowerment. Kaya po dito sa Philippine L G B T Chamber of Commerce, patuloy kaming gumagawa ng mga paraan, programa para mabuhay yung entrepreneurial spirit of uh, the L G B T community. Because when you're an entrepreneur, when you run your own business, you actually provide more livelihood opportunities uh, to your people, to your community. So kami po ay hindi, uh, kami po ay kakampi sa pag-unlad ng ating ekonomiya. So yun po yung pa, isa naming ginagawa rin. At uh, pangatlo siguro, ang isang advokasya rin ay ang patuloy na pakikipag-partner ng mga local government units, local leaders sa atin, no? At dahil uh, mahalaga na magkaroon tayo ng tamang enabling environment where L G B T people will feel safe, protected, and promoted in their own cities. Tulad na lang po ng ginagawa sa Quezon City, di ba?
Of course, Mayor Joy. Shout out kay Mayor Joy. Ever since.
Top one, inclusion.